Ay mai-distribute na kagad yung honoraria ng ating mga guro. In fact, meron na tayo one hundred percent as of kahapon pa lang. Ang re- buong Region three ay naibigay na sa, sa lahat ng mga guro na naglingkod uh, dyan po sa buong Region three yung kanila pong uh, honoraria. Yun naman pong Region five ay nasa ninety-five percent na yung kanilang distribution. So yun po, ginagawa natin, minamarapat natin na ma-, maipabigay kaagad yung pinaghirapan ng ating mga guro kahit paano, uh, malaking tulong din yan sa kanila. Yung pong uh, madadagdagan, nadagdagan naman ng tigda dalawang libong piso. At uh, again, um, para sa Barangay and S K elections, ay hinihingi namin sa ating executive department na sana nga, nawala kasi ng budget eh, na additional two thousand. Sana nga maibigay sa atin yung dagdag na two thousand muli sa ating mga guro para sa ating mga electoral board members. Sa Bangsamoro, para sa October thirteen, which is for your information, nung isang araw pa lang ay naghahanda na rin kami dahil kinakailangan po sabay-sabay kasi yan eh, pati yung barangay na paghahanda, uh, kinakailangan mapag-usapan na namin yung printing ng mga balota at yung mga naging issue at uh, issues nito nakaraang eleksyon. Napakagandang paraan yon upang makapag-adjust kami. May we, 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 mga learning lesson natin yan dyan sa uh, Bangsamoro para hindi maulit kung meron man, at the same time para makapag-adjust ang ating uh, technical, operational, administrative uh, aspect ng ating pong pagkukonduct ng halalan sa Bangsamoro. Bagamat uh, in general talaga nung araw na eleksyon sa Bangsamoro, walang kahit na anong untoward incident na nangyari o malaking malaking kaguluhan na nangyari. So nagpapasalamat tayo doon sa, sa bagay na yan. So uh, by tomorrow, uh, inihintay na lang namin yung formal na recommendation ng uh, Supervisory Committee, pero we were informed they will recommend to proclaim the twelve uh, winning senatorial candidates base sa ranking kahapon, and uh, we will have to, be, to have the proclamation by three o'clock tomorrow. Doon naman po sa, uh, sa uh, party list, hinihintay natin hanggang ngayong tanghali yung pong mismong kanila namang pong position papers patungkol sa mga issues na ating nabanggit kagabi. Una, yung issue sixty-three ba talaga o sixty-four? Kasi meron ng tumayong isang abogado ng isang party list. Ang contention nila dapat sixty-four. Ang contention originally kasi ng COMELEC ay sixty-three lang talaga. Number two, kinakailangan namin pag-usapan paano i-allocate yung lahat ng sixty-three seats o sixty-four seats as the case may be. Sino entitled sa three seats? Sino entitled sa two seats? Sino entitled sa one seat lang ng mga party list? And therefore, ibabase natin yan sa existing decision ng Supreme Court sa kaso ng uh, Banat versus the Commission on Election. We will always be consistent. We will always be uh, following the decision of the Supreme Court. Yun po yung gusto nating ipahayag, lalo na po doon sa mga party list na naghihintay ng pronouncement ng Commission on Elections. But, number one, before proclamation, we will come up with, of the uh, senators, we will come up with a resolution Concerning the proclamation, which will likewise be read during the proclamation proper uh, tomorrow. Number two, we will come up with a resolution concerning the allocation of seats for the party list, and that should also be contained in a resolution, and uh, therefore that will likewise be read sa Lunes kung sakasakali na tayo magtuloy na ng proklamasyon sa, sa Lunes po. Um, well, in the meantime, uh, yung mga tauhan namin from the field, kanya-kanyang submit dito nung lahat ng mga certificate of canvass ng uh, hard copies. Kinakailangan din kasi yan for purposes din ng comparison, audit ng lahat po ng mga ginagawa natin and for purposes din po ng safekeeping ng lahat ng uh, documents. Um, in the meantime, sasagot muna ako sa inyong mga ilang uh, katanungan.
Question, Patricia, I B C thirteen.
Chair, kahapon po nag-flash na tayo ng National Certificate of Canvass. Bakit po ba hindi pa natin ito matatawag na official uh, count?
Ah, official na po yon. Basta po na-canvass, that's an official. Kahapon po yung produkto ng C C S, ng consolidation system, na pinapakita sa mga lawyers na wala namang objection, kaya tayo proceed lang, proceed lang sa pagre-refer, pagka-canvass, pag, uh, sasama sa canvass report, ay sapagkat uh, ito po'y, basta dumaan sa C C S, yan po'y official na result na uh, sinama sa canvass. Eh bakit nirefer pa natin doon sa releasing committee? Kasi kinakailangan yung lahat ng dumaan sa machine, sa C C S na tinatawag, i-counter-check din naman ng tao yung tinatawag na audit. Alamin mabuti kung tama ba yan, tama ba yung computation, baka may kulang na boto, baka naman hindi tama. Although siyempre machine yon, pero siyempre naman gusto rin natin na may human factor when it comes to the final computation kung tama. At lahat naman po ng nasa, na, na audit ay uh, nakita ng audit team natin na tama, accurate at eksakto lahat. Yung suma total at bilang. And therefore, yung po yung tinatawag na report number one, report number two, at report number three. Alam niyo po, nakakatuwa talaga. Dahil noong twenty twenty-two, naka-report number twenty-five tayo. So, ibig sabihin, inabot ng dalawampu't limang araw, uh, Sir Gerald, yung mismong uh, uh, canvassing nung mga panahon na yon na nagmo-monitor ka nung canvassing noon. So, naka twenty-five days po yon. So, ngayon po, report number three lang ang inabot po natin. So, um, and that's why, kinakailangan po uh, yung mismong official na report na yun ma-include sa isang N B O C resolution. And we are committing that we will come up with a resolution by today uh, para lang kahit paano ma- ma-cement yung pagpo-proclaim natin ng mga individual uh, winning candidates for senator by tomorrow. For your information, uh, immediately this afternoon, we are going to distribute already the invitations sa ating po mga winning uh, senatorial candidates. And I think I think uh, base sa pinaka-latest natin, makaabuti ng mga ten to fifteen na bisita namin papayagan ang bawat isang winning senatorial candidate. Mas madami ito di hamak ng mga nakakaraan kasi ng mga nakakaraan, mga lima lang ang ating iniimbitahan. Gusto natin kasi mas madami because moment nila to. Pinaghirapan naman nila ito and dapat naman sa ganitong klaseng pagkakataon, ma maisama naman nila yung mga pamilya, uh, yung kanilang mga leader o supporter na talagang naghirap para lang ma-reach nila yung ganitong klaseng, uh, ganitong pagkapanalo. Um, for your information din, each and every commissioner will be uh, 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 will be reading officially the certificate of proclamation of each and every candidate. So bawat isang commissioner and the chairman may naka-assign uh, na mga winning senatorial candidates na yon ang kanilang babasahin na certificate of proclamation. Ganon din sa party list. Uh, sa, sa Monday, ganon din po ang proseso natin, ang procedure natin. Gusto natin mas madami rin ma-invite nila dito kasi para sa kanila ang araw na yan. Lahat na po, lahat po yan, pati party list, wala, wala, lahat po ng party list, lahat po ng, uh, kung sixty-three talaga yan, lahat ng sixty-three, kung sixty-four, di lahat ng sixty-four. Yung po sa, sa senador, lahat po ng labindalawa, wala pong partial proclamation, full proclamation po tayo. J C.
Chair, isa pa po.
Ay.
Regarding po kay De Lima, since siya po yung first nominee dun sa M L Party List, hindi po ba siya mapapabilang sa mabibigyan ng uh, suspension of proclamation? O, ano po bang epekto nun? Yung
Wala po tayong nakikitang kadahilanan upang ipahinto ang proklamasyon ng nabanggit niyong personalidad o nanalong personalidad o yung kanyang party list ay nanalo sapagkat hindi naman po final conviction yon ng isang ng Court of Appeals. Wala naman pong pending case din sa amin yung mismo naturang party list para kami mag-issue ng order to suspend any proclamation. At ang alam po natin bilang isang abogado, ang desisyon ng Court of Appeals ay subject sa motion for reconsideration. Kung hindi man, pwede maitaas din sa, sa, sa Supreme Court. So parang hindi po tama na magsususpend tayo ng proclamation ng isang winning uh, party list o yung nominee niya dahil lang po dun sa bagay na yon, at dahil lang sa isang desisyon na hindi naman final. So again, wala pong epekto yan sa magiging uh, proklamasyon natin doon sa kanilang party list o doon sa personalidad kung siya man ay nominee ng party list.
Okay. Gerald Nabal, Malaya.
Sir? Sir, good morning. Sir, for, for clarity lang, sir. So yung twelve kahapon na nilabas po sa National C O C, those twelve will be the ones proclaimed tomorrow.
Yes, more or less. Uh, napag-usapan na rin namin ka, kagabi, wala naman nagbagong figures, wala naman nagbago sa kahit na the development mula kagabi hanggang ngayong araw na to. So kung sino yung nasa ranking na yon, ay sure na po na yun ang mapoproklama ng National Board of Canvassers. Kailangan lang namin ng uh, last and final formality confirmation from our supervisory group. Kasi siyempre yung supervisory na andyan kasi yan, establish yan ng ating rules on canvassing, and therefore sila kasi ang magre-recommend sa amin. In fact, pati yung supervisory group will also recommend how to arrive at the computation and how to allocate yung uh, seats para sa party list natin. Sila, sa kanila manggagaling yung recommend. Mas maganda po yung ganon para kahit paano may iba ring tao nag-aral kung tama ba yung gagawin ng National Board of, of Canvassers o hindi.
Sir, ilang details lang dun sa proclamation ng party list. Sir, yung full proclamation, you said sixty-three seats. Included po doon, may nanalo po ba na may two sets of nominees?
Ay, yung po kasing, halimbawa, meron dalawa naglalaban-laban doon sa sa ano sa mismong party list na yon, uh, pwede namin hindi iproklama yon kung tutuusin. Pwede rin naman ang iproklama namin yung party list, wala nga lang makakaupo na nominee. Pwede ganun ang option po. Yan ang pag-uusapan namin mamaya. Kasi nga, uh, kinakailangan isabit muna sa amin paano ang allocation. Di ba? Eh kung hindi naman po nanalo yung party list at meron silang intra-party dispute, wala man po tayong pag-uusapan. Pero pag nanalo yung party list at may intra-party dispute, yun po ang uh, medyo pag-uusapan natin kung dapat bang i-defer yung proclamation o kaya i-proclaim yung party list pero wala munang nominee na mag- makakapaglingkod doon. Ibig sabihin, kasi dalawa usually ang ini-issue namin certificate eh, of proclamation. Isang certificate of proclamation para sa party list at isa para doon sa nominee. So kung hindi namin i- ilabas yung sa nominee, na-proclaim nga yung party list, pero walang makakaupo kaagad. And remember, walang makakaupo kaagad dahil nakabase yung pagpapaupo sa kung sino yung number one, sino yung number two, at sino yung number three. Kung meron dalawang grupo na nagsasabing dalawa ang number one nila, dalawa ang number two, so medyo mahihirapan ng COMELEC, we will have to resolve sino muna talaga ang tunay na may-ari ng party list.
Sir, last on my end. Sir, ah yung contention lang ng isang party list, ano po yung pinanggagalingan dun sa dapat sixty-four seats?
Meron kasing point, uh, pagka kasi kinumpute uh, yung mismong total number of, ang, ba- ang basihan po ng twenty percent sa Kongreso, twenty percent kasi ang party list. twenty percent ng ano? twenty percent nung tinatawag na kabuuan ng mga congressmen ng legislative districts. So kung ano yung twenty percent no yon, imumu, halimbawa lang po, halimbawa lang ha, one hundred ang legislative districts. Ang twenty percent nun siyempre ay twenty. Di ba? And uh, kung magkakaganon, walang problema sa computation. Eh paano kung hindi exact figures? Paano kung merong may point? Sabihin na natin, sabihin na natin sa halip na twenty, twenty point three o kaya twenty-four point six. So ah, paano mo nyo, ang tanong sigurado nila, at yun ay na-anticipate na namin kahapon nung tumayo siya, paano, uh, pa- paano gagawin ng COMELEC doon sa may point na yon? Uh, yung ba ay ko-consider sa atin yun sa, ano, sa fraction-fraction? Yung ba ay ko-consider na one whole o i-consider just a mere fraction? Yung ba ay ira-round off mo o hindi mo ira-round off? May kalahating tao ba? Yung katawan lang o yung kalahati yung nasa, nasa baba? Hindi, totoo. More or less yan yung pag-uusapan dyan. Alam namin legal issue yon.
And therefore, alam din namin, hindi lang issue yan ng mathematics. Legal issue yon na maaaring makarating sa Korte Suprema later, whatever is the decision of the COMELEC.
Next question, Johnson Manabat, A B S C B N.
Chairman, good morning. Sir, although may nabanggit ka na kahapon ng voter turnout, pero uh, for soundbite purposes lang, ilan ang voter turnout natin this year and yung demographics po, saan nanggaling yung pinakamalaking bilang ng bumoto?
eighty-two point two percent, eighty-two point two zero percent, uh, nakakagulat. Sa totoo lang, ang buong komisyon ay nagulat uh, dahil sa inaasahan naman natin dadagsa, pero yung halos ma-reach mo, yung presidential election ng twenty twenty-two, na midterm elections at that na napakainit at napaka-humid ang kondisyon at uh, napakahaba ng pila, eighty-two point two percent, almost seventy, almost, uh, seventeen point eight lang ang hindi, uh, ang hindi nakaboto ng mga kababayan natin. fifty-seven million more or less ang bumoto ng mga kababayan natin. Talaga naman pong historic. Talaga naman pong nag-uumapaw ang kaligayahan ng COMELEC uh, sa pinakita ng mga kababayan natin. Ngayon, kung yung pong demographics, hindi pa po namin makukuha sa kasalukuyan ngayon yan, aalamin natin ano ba talaga, kabataan ba talaga yan, nakatatanda. Pero gusto namin i-confirm, mahigit tatlong milyon na mga nakatatanda at may kapansanan, nagdadalang tao, ang bumoto ng five to seven. Malaking bagay po yon. Ikumpara nyo, na ta- uh, sabihin na natin, dalawang oras po ang pagboto lang na binigay nating option sa mga nakatatanda at may kapansanan at nagdadalang tao. Option lang naman po yan, pero mahigit tatlong milyon. Eh siguro kung ginawa natin tatlong oras yun, o di baka naging apat na milyon yun. O kaya paano siguro kung isang linggo bago mag-eleksyon, nakaboto na ang nakatatanda, ang may kapansanan. Yan po ang ipupursige ng inyong COMELEC sa darating na Kongreso. Uulitin po namin yung ating panukala na magkaroon ng early voting hours para sa nakatatanda. Hindi po dapat talaga pinag-uusapan ang budget. Hindi dapat